Magandang buhay! Welcome back sa aking YouTube channel, ang Ann's A Simple Life. Ang ibabahagi ko po sa inyo sa video na ito ay ang mga presidential cars. Halika kayo at samahan niyo ako dito sa The Presidential Car Museum. Matatagpuan nga ito dito sa Quezon City Memorial Circle. Sa tingin ninyo, sino kaya sa ating mga naging presidente ang may pinakamahal na naging service car? Yan nga po ay naging isa din sa mga tanong sa aking isipan. Ayon nga po sa aming tourist guide, eh hindi nga raw nagmula sa ating mga naging presidente ang may pinakamahal na naging sasakyan dito sa Presidential Museum. Ang sasakyan nga daw na iyon ay isang Rolls Royce. At iyon nga ay naging sasakyan ng ating isang First Lady noon. Ang pinakamura namang sasakyan na nandito ay nagmula naman sa ating late President Cory Aquino. Disclaimer lamang po, ito ay base lamang doon sa ipinaliwanag ng aming tourist guide. Nakakamanghangang pagmasdan ang mga sasakyan na ito na animoy bagong-bago. Alam nyo, kung hindi pa nga po dahil sa fieldtrip ng aming anak ay hindi pa kami makakapasok na mag-asawa dito. Hindi ko nga lang maipakita sa inyo ng husto kung kani-kaninong sasakyan ito. Medyo mabilis lang talaga kasi ang aming naging oras dito dahil hindi lang naman kami ang nag-field trip dito. Tara at samahan niyo pa akong libutin ito.